Hi guys! Buhay niyo Britanya ng Pinay! Hello! <laughs> Ayan. Ayan si Lori at si Marinel nandyan extra. Mayroon po kaming dadaanan, mga kapitbahay guys. Hello, kumusta na po? Shout out sa inyo dyan. Buhay Britanya ng Pinay, mga subscriber ko. Hello! Baka naman nagbabalik ang inyong tita. Kumusta po? Nasa city po siya ako. Meron lang kaming dadalawin. So, ayan guys, ang surrounding medyo malayo-layo na ito sa ano, um, tawag dito sa High Street. Medyo kabilang baryo pa po tayo. Ah? Okay. So, ayan po guys. Pakita ko lang sa inyo na naglalakad na naman ako. Sobra na lang paglalakbay namin dito sa bundok ng Tralala dito sa England. So, ayan, shout out sa inyo guys. Um, ito lang muna mapapakita ko sa inyo for today dahil naggagala ang mudra. So, ayan guys. So, mga kapitbahay ako sa mga friend ko na matagal ko naman hindi nakita. So, ito po din <laughs> mamaya gabi. Gabi na po ako uuwi. So, ayan po. Ayan po guys. Ang tagal. Pagod na po ako maglakad. Mga nakaka ilang minuto na po kami rito.
Dahil kasi
Ayan guys, ang hirap mag-i-edit-edit eh. Malayo-layo na po yung malayo-layo na rin yung aming lalakaran. Pero ito, keep going lang. Mga bahay po rito malalayo guys. Ayan. Yes? Yeah. Ayan po, medyo marami pa silang marami pa silang mga ano, mga dahon. Pero ayan, matapos na po yung aming, patapos na po yung aming summers, guys. Summer, ayan, papunta na kami sa autumn. So, ayan, shout out sa mga kaibigan ko at sa mga kamag-anak ko na napapaligaw sa aking channel. So, ayan po for the meantime, thank you so much for watching. Bye muna po. Yes, bye muna po for now. Bye.